May nagtanong sa akin. Good morning po, sir. Ako po ay may itatanong ko po. May tumawag po sa akin na isang pulis po daw. Sabi po niya sa akin po, pupunta daw siya dito po sa bahay para po arestuhin daw po nila ako. Totoo po bang diretso kulong po na wala po akong natanggap po na subpoena? Diretso po kulong po. Dahil po sa utang ko sa online lending po. Alright. Okay, napakagandang tanong po nito, ano? Pero didiretsuhin ko na ho yung sagot, no? Eh, kalokohan ho yun, no? Alam niyo ho kung bakit? Sabi niyo po dito sa mensahe ninyo, eh may tumawag na pulis sa inyo, no? Para kayo ay damputin. Sino hong pulis, no? O sino man pong alagad ng batas ang tatawag para kayo ay hulihin? O tingnan niyo yung katangahan niya mga ola na yan. O di ho ba? Bakit nyo kailangan ipaalam, no? Doon sa inyong aarestuhin, na pupunta kayo doon sa bahay. O di nakapagtago yun. O di ba ho mga tanga? Napakalinaw po na ito eh pananakot at ito eh harassment. Yan, maliwanag ho yan, harassment yan. Pagka ho hindi pa lang ho nakabayad sa utang, aba eh may proseso ho yan. O, di po ba? Dapat ho dyan, kung kagaya niyan, online lending apps po sila, no? Tawagan. O, singilin ng maayos. Tanungin kung bakit nagkaganon, di pa nakakahulog. O, diba? Bigyan nyo ng payment option. Kung hindi talaga pa uubra, bisitahin sa bahay. Pakipag-usap kayo doon sa bahay. Gumawa kayo ng payment arrangement sa bahay. Kung hindi pa rin talaga uubra, padala nyo ng demand letter. O. Kung hindi pa rin talaga uubra, o yan, idiretso nyo na po sa, ano, sa small claims court. O. Hindi ho yung ganyan. No? Mananakot kayo na mananakot. Nakita nyo, binigyan ko na ho kayo ng, ano, ng uh, tip kung paano ho yung totoong paniningil. Ganun ho. O. Tawagan nyo, i-message nyo. Di umubra, puntahan nyo ho sa bahay. O, hindi pa rin talaga uubra, padala nyo demand letter. O, pagka hindi pa rin umubra, demanda nyo na ho. Small claims. Kaysa ho puro pananakot ang pinagagagawa ninyo. Kasi ho, yung mga harassment at pananakot, alam nyo yung ginagawa nyo dun sa mga kliyente ninyo. Tinotorture nyo yung isip. At alam ko naman na ganyan talaga ang gusto ninyo mangyari. O, di ba? Kayo mga ola kayo, loko-loko kayo eh. Saan kayo nakakita, no? Na alagad ng batas, tatawagan, yung aarestuhin. Hindi nakapagtago yun. Bobo, gagawa na rin lang kayo ng ano, ng kababalaghan. Ba, ayos-ayusin nyo na. Mariusip. Anong klaseng ano yan?
Hindi ko maintindihan sa inyo kung paano kayo talaga maningil. Doon ho sa nagtanong, no, ah, huwag niyo hong intindihin yun. Kasi ho, nakita niyo naman, oh, tinawagan ho kayo ng pulis para kayo daw i-arestuhin. Oh, paano ho mangyayari yun? Bakit ho kayo tatawagan? Aarestuhin nga kayo, ba't kayo tatawagan? E di nakapagtago ho kayo. Di po ba? Tsaka ho, may proseso yan eh. Oh, tama ho yung sinabi ninyo, ala naman kayo natanggap na subpoena. No? Kasi saan man gagaling ho yung ano, yung pag-aresto sa inyo? Di po ba? May krimen ho ba kayong ginawa? O. Kasi ho, sa hindi pagbabayad pa lang ho ng utang, no? Dun ho sa utang na hindi pa nabayaran, eh hindi ho kayo makukulong dyan. No? Ano ho yan? Pagka nagsampa ho sila ng kaso dyan, small claims which is civil case po. No? Pag-uusapin lang ho kayo doon sa ano, sa small claims court. Mediation po, hindi nyo kailangan ng abogado. O. Pagka ho nagkasundo kayo, o yun, magbabayaran ho kayo. No? Yun ho aproban ni judge. Pagka hindi ho kayo nagkaroon ng kasunduan doon sa small claims court, si judge po ang magde-decide. O, tapos tsaka kayo magre- mag-request ng ano, ng writ of execution para kung makapag-garnish kayo. No? Yun hong sheriff po ang magagarnish, ha? O, hindi ho yung ano, hindi ho yung O L A. Tsaka ho, pagka nag-garnish po, no? For example, ng property or ng salary or dun sa savings account, no? Sheriff po ang magpapatupad nun, hindi ho yung O L A. O. Tapos kung ano yung makuha doon, for example, na may nakuha ano, uh, property, no? Sa court, korte ho ang magbebenta nun, kung ano ho yung proceeds, yun lang ho ibibigay dun sa O L A. Hindi ho yung kagaya pananakot nila na dala-dala na namin yung writ of execution. Kalokohan yun. Sheriff po ang mag-aano nun, ang magpapatupad nun. O. Di po ba? Nang yan, papuntahan kayo ng pulis para kayo aresto eh. Ba't kriminal ho ba kayo? O, hindi pa lang po nakabayad, no? Dun sa nahiram sa inyo, kayong mga O L A kayo. Tas kung harasin nyo, ganyan. O. Hindi ho tama yan eh. Grabe kayong mag-torture ng isip ng ano, ng kliyente ninyo. Paano makakabayad yan? O. Pagka ba yan nasiraan ng bait yung mga kliyente ninyo, sa tingin nyo babayaran kayo? Hindi. O, di po ba? Pagka ba yan hinaras nyo ng hinaras at nawala ng trabaho yan, Mababayaran kayo? Hindi rin. Nag-iisip ba kayo? Maraming paraan ng paniningil. Binigyan ko na nga kayo ng tip kanina eh, kung paano eh. Oh. Kausapin niyo maayos. Tsaka ipatupad niyo yung tama. Oh. Papautang kayo, hindi alam ng kliyente niyo kailan ang due date. Oh. Hindi alam ng kliyente ninyo, pitong araw lang pala yung termino. Mga loko-loko kayo. Oh. Kung yan, sa simula pa lang nung, ano, nung pagpapautang ninyo, eh, ginawa nyo na yung tama, hindi kayo magkakaganyan. Kasi makakapag-prepare yung kliyente ninyo. Oh. Kung sinabi niyo pitong araw, o sige, makakapag-prepare siya kasi alam niya pitong araw lang, may due date siya. O, alam niya kung magkano babayaran niya. Hindi yung ganyan. Bulagaan ng ano eh, nangyayari sa inyo eh. Fill out pa lang. O, pag nakuha nyo na yung ano, yung number at alam nyo yung GCash user, o, padadala nyo na ng pera. Masaklap, yung iba, hindi na tinuloy yung application, pinadala nyo pa rin ng pera. O, hindi ba naman kayo talaga mga bugo? Hindi na nga tinuloy ng kliyente yung application, tinuloy nyo pa rin. Katigas ng ulo ninyo. Tapos manghaharas kayo pagka ano, hindi binayaran. Ayun ang kamote. O. Tapos pati mga kapulisan natin, ang dami yung ginagawa niyang mga yan. Ano ho ba ang kanilang ano, ang slogan nila? To serve and protect. O, eh bakit idadamay niyo pati yung ating mga kapulisan sa kalokohan ninyo? Sa pananakot at panghaharas ninyo. O. Pinaliliit niyo yung mundo niyo eh. Dami niyo ginamit. Police, abogado, N B I, C I D G. No? Pinaliliit niyo yung mundo niyo eh. Hindi dapat ganyan. Maningil kayong maayos. No? Doon tayo ulit sa ano, sa nang nagtanong, bayaran nyo na lang pag-ipunan nyo para ho hindi nyo na uh, maramdaman yan o ma-experience pa yung mga harassment na ginagawa nyo, mga loko-lokong ola na yan. Ano po? Concentrate kayo sa trabaho nyo, mag-ipon kayo, tas bayaran nyo ng one shot. No? Bayaran nyo lang ho kung magkano talaga yung amortization ninyo. Huwag nyo nang pansinin yung penalty na yan. No? Meron naman ho kayong reference number, magbayad ho kayo doon sa payment channel nila. Tapos, picturean nyo ho yung resibo, email nyo ho sa kanila. Tapos na, huwag nyo silang pansinin.
At huwag nyo na ho silang tangkilikin. Kung talagang gusto nyo po mangutang, doon ho kayo sa legitimate na mga lending, financing at bangko. No? Nakikita nyo ho yan sa website ng S E C. No? Doon ho sa nakalistang mga kumpanya. Pagka ho yung nakalista doon sa S E C, na pangalan ng kumpanya, eh meron doon po sa listahan ng ano, mga submitting entities sa C I C, legitimate po yan. No? Para ho, ano, para hindi na ho kayo na, na ano niyang mga ola na yan. Masakit ho sa ulo yan. Huwag niyo na hong antayin na ano, magkaroon kayo ng anxiety tsaka ng ano, ng depression. Napakahirap po niyan, no? Puro kalokohan yung pinagagagawa niya mga yan. Uh, basta ho, ang sa akin lang, lagi kong sinasabi, bayaran niyo ho yung inyong nahiram. Obligasyon niyo po yan. Ano po? Kung sa tingin niyo po, eh talagang naharas kayo, ano? Or uh, nalabag ang inyong karapatang pantao, andyan po ang S E C, ang N P C, ang P N P Anti-Cybercrime uh, Group, ang uh, N B I Cybercrime Division, no? Diyan po kayo mag-file ng complaint, no? And uh, kung talagang uh, uh, porsigido kayo, no? Mag-file ho kayo ng ano, ng uh, harassment case, no? Sa mga O L A na yan. Uh, mag-hire ho kayo ng abogado. Sila ho ang makakatulong ho sa inyo, no? Uh, sila ho ang makakapagsabi sa inyo kung anong uh, tamang kaso o ang po pwedeng uh, isampa sa kanila. Ano po? Basta ipunin niyo ho lahat ho ng inyong ebidensya. Yung mga screenshot po ng mga messages nila. Tapos pagka, kunwari ho, let's say, pinahiya kayo sa social media, no? Eh, pwede ho yun, cyber libel ho yun, may kulong yun. Tapos kung pinagtatawagan ho yung inyong mga contact list, no? Ano ho yan? Uh, privacy breach ho yan. Sa National Privacy Commission po, no? Manghingi ho kayo ng danyos, no? Para ho magtanda yung mga yan. Matitigas ang ulo eh. I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay nakatulong. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ng aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang!